Ito ang naging karma ko sa mga ginawa ko sa iyong kataksilan noon.
Ay, sandali, kataksilan? Teka nga, ano ba yun? Ang gulo-gulo na, akala ko ako. Marekoy at Parikoy, ako po si Menggay. Isa po akong OFW sa Taiwan. Umuwi po ako dito para makasama ko ang dalawang anak ko para maasikaso sila kahit papano sa pasukan kahit isang buwan lang bago ako bumalik ulit sa ibang bansa at magtrabaho. Pag uwi ko, bukod sa mga anak ko, syempre, nagkaroon din kami ng pagkakataong magsiping at magkapag-usap ng masinsinan ng asawa kong itagoy na lang sa pangalang Boji. Grabe yung nagsiping.
Grabe naman.
<laughs> Miss na miss. Inamin ko sa kanya ang ginawa kong kataksilan nang magkaroon ako ng lihim na relasyon sa kasamahan ko sa trabaho sa Taiwan. Tinanggap naman niya agad ang paliwanag ko. Pero ang kinagulat ko, ang aminin niya sa akin na maging siya ay nagkasala rin pala.
Ano?
Inamin sa akin ni Boji na may anak pala siya sa ibang babae.
Anak na!
Ang masakit pa nito, 3 years old na yung anak niya sa ibang babae, samantalang ako, yung lihim na nakarelasyon ko, halos 6 na buwan lang tinagal. Ang sakit, MakiBibbo, kasi mas nauna pala siyang magloko sa akin. At ang mas kinasasama pa ng loob ko, umabot pa ng ilang taon bago niya tuluyang sabihin sa akin ang lahat. Hindi ko pa alam ngayon kung ano ang ibig sabihin ng salitang patawad. Sana mapayuhan niyo po ako at madamayan. Menggay ng Baclaran.
Mga kapitbahay, ito na ang ating pangalawang live drama na may pamagat na Sabay Tayo!
Agoy.
Ano? Asawa ko, sabay tayo.
Ha? Ano? Hindi kita marinig.
Ang sabi ko eh, sabay ba tayo nga maglalabas?
Agoy! Oo, asawa ko. Sige. Sabay tayo. Sabay tayo maglalabas ng happiness. Oh.
A few moments later.
Ah, grabe, asawa ko. Grabe ka maglabas ng happiness. Miss na miss mo talaga ako, no?
Siyempre naman, mahal ko. Nilabas ko talaga lahat ng happiness ko sa'yo kasi sabay tayo eh. Eh, bihira mangyari yung kasi. Malayo ka sa amin mga bata. Miss na miss kita, asawa ko.
Sandali, asawa ko.
Bakit?
Ano kasi, wag na nga lang. Wag na lang.
Ano ba naman yan, asawa ko? Binitin mo lang ako eh. Ano ba yun?
Eh, kasi asawa ko, isa sa mga dahilan ng pag-uwi ko dito sa Pinas, bukod sa, syempre, pag-aasikaso ko sa mga anak natin sa pagpasok sa eskwela, eh, may gusto sana akong ipagtapat sa'yo eh.
Ha?
Bakit? Ano yun?
Eh, asawa ko, sana mapatawad mo ko <laughs> kung naging marupok ako sa Taiwan.
Ah? Ano bang ibig sabihin mo, Menggay?
Eh, Boji, huwag ka magalit. Asawa ko, eh, nagkaroon ako ng kalaguyo sa Taiwan. Kasamahan ko sa trabaho ko, pero alam mo, sa maniwala ka man o sa hindi, 6 na buwan lang ang tinagal namin. Nakipaghiwalay din ako sa kanya dahil inisip ko kayo ng mga bata. Mahal ko kayo, asawa ko, kaya sana mapatawad mo ako, ha. Hindi ko na kasi kaya pang itago to, asawa ko, eh. <sighs>
Nice, very nice. <laughs> Ganun ba? Ayos lang yun, asawa ko.
Ha? Ayos lang talaga sa'yo? Oh, naku, I'm so sorry, asawa ko.
Oo.
I love you. Pangako, hindi na mauulit pa.
Oo, ayos na yun.
<laughs>
Sa katunayan nga niyan, ako yung dapat na humingi ng tawad sa'yo kasi sa tingin ko, karma ko yata to eh.
Sandali, ano? Karma? Bakit?
Menggay, sana mapatawad mo rin ako.
Ha?
Sa tingin ko, ito ang naging karma ko sa mga ginawa ko sa iyong kataksilan noon.
Ay, sandali, kataksilan? Teka nga, ano ba yun? Ang gulo-gulo na, akala ko ako.
Asawa ko, mas mabigat ang kasalanang nagawa ko sa'yo.
Ha?
Nagkaroon ako ng anak sa ibang babae.
Ano? Paano? Kailan? Kanino? Ano ba, Boji? Sumagot ka! Ha?
Patawarin mo ako, Menggay. Eh, bago ka kasi umalis sa papuntang Taiwan, nakabuntis ako ng waitress doon sa bar na pinupuntahan namin ng kumpare ko.
Ano?
Hindi ko naman yung plinano eh. Nagkataon lang na nabuntis ko talaga siya noon.
Ang kapal ng mukha mo! Bago ako umalis, may paiyak-iyak ka pa, kaya pala. May ginawa ka palang kasalanan na ayop ka. Ilang taon na yung bata ngayon? 3 taon na? 3 taon mo na ako niloloko, Boji, ayop ka.
Aray ko. Kaya nga, humingi ako ng tawad sa'yo eh.
<laughs>
Ikaw din naman ng may naging kalaguyo ka din naman, di ba? Eh di, quits lang tayo ngayon.
Hoy! Huwag mo ko igahit sa'yo, ha? Iba yung sa akin! At least ako, hindi ako nagkaanak sa iba. Eh, ikaw! Nambabae ka na! Inanakan mo pa! Walang iya ka! <laughs> Kaya po magandang huwaran.
Yan.
Honest sa isa't isa. Sana all honest at tapat, di ba?
Grabe naman yan, oo talaga.
Ganyan. Sana all talaga ganyan.
Eto na. Tapatan.
<laughs> Tapos hindi lang tapatan, pasiklaban pa.
Pasiklaban ng kataksilan. Grabe yan.
Diyos ko, nice, nice!
Nice. Very nice.
Nakakaloka kayong dalawa.
Nakakala kaya.
Pag-untugin ko kaya kayo.
Yan.
Sus kwa, ini-stress niyo pa kami?
Sarap yung sabit sa puno ng mangga.
Eh, pares lang naman pala kayo. Quits lang kayo.
Ayan, damayan natin si Menggay.
Kaloka.
09. Oh, syempre naman, lahat dito ng mga ano, kailangan nating damayan.
Ay.
Ano mat anuman ang nagawa nila at pinagdadaanan nila. Text po tayo, 0977-7915.
Ay. Mm-hmm.
Text na!
Sabi ni Raymart Maldicas ng Manicor Junk Shop, Menggay, alam mo, mag-focus ka na lang dyan sa anak mo para wala ka ng ibang intindihin pa pag nasa Taiwan ka. Kung ano-ano-ano pa. O, yan ang sabi niya.
Yan. Nice, very nice talaga.
Na,
Nag-aminan kayong dalawa. Sabi ni Ernie, oh.
magbe-bare months pa lang daw, may puto ka na agad.
<laughs>
Sabay-sabay kasi eh, di ba?
Ay, sabay.
Oo. Ganun talaga.
Paano ah? Akala mo, eh, mas yung kataksilan na ginawa mo, hindi mo kinabog ka ngayon.
Akala mo ikaw lang ang nagtaksil? What, wait, there's more!
Oh, and guess what? <laughs> It goes to...
And the winner is... Ay, di pala! And the winner was!
What?
Kasi 3 taon pala eh, di ba? 3 taon ka na niyang niloloko, inanakan pa yung ibang babae.
3 taon na. Oh. Yan.
Diyos ko ah.
Oo. Yung unggoy na yan na ano mo, may paiyak-iyak pa nung umalis ka sa ano, nasa airport, oh.
Yun pala, may kasalanan pala.
Mahal, lagi kang susulat sa akin, ha?
Kaya pala.
Hindi ko ata kaya.
Mag-video call ka.
Pero, ang ending, may nabuntis pala sa bar.
Kaya pala.
Ba't kaya sa bar lang may nabubuntis sa bar, ano?
Hindi, yung waitress doon, naisahan niya. So parang pare, ang sabi ni Menggay, wala daw lugar sa kanya ngayon ng pagpapatawad.
Ay, naku talaga.
Kailan ba <laughs> lulugar dapat? Kailan babalik yung pagpapatawad?
Ano at anong <laughs> oras ba? 'Di ba?
Ay, nako.
Oh.
Mas, <clears throat>
Sabi ni Ernie ng pinagbuhatan, hindi nga naman ganun kadali ang magpatawad, mare.
mm-hmm.
Lalo pa eh ikaw din naman ay may nagawang kasalanan.
True.
Siya din naman.
Mm.
Siguro eh bigyan niyo ng panahon ng mga sarili ninyo na makaya ang mga na-discover niyo sa bawat isa. Yung ibig sabihin niyo yung maka ano muna, yung tawag dito, yung maintindihan lahat-lahat ng mga nangyari, mare.
Oo, kailangan lang dito kasi malawak na pang-unawa sa isa't isa.
Hindi, alangan naman, no, ora mismo naman talaga eh, andun na agad yung forgiveness kasi nga masyadong mabigat ang mga ano.
Mm. Oo, lalo pa pare, kung gusto ninyong isalba ang relasyon ninyo para sa mga anak ninyo, 'di ba?
Yun na nga.
Mag-uusapan niyo 'yan. Dapat malawak ang pang-unawa ninyong dalawa.
Yun ay kung kaya nyo pang magsama sa kabila ng mga na-discover nyo sa isa't isa, yung inamin ng bawat isa na pareho kayong may nagawa.
Mm.
Grabe naman yun, ano.
Siguro pare,
Sabay pala kayo. Akala mo ikaw lang, sabay pala kayo.
oo. Hindi, mas nauna yung asawa niya, 3 taon eh.
Oh, sabay lang ng konti.
Oo. Hindi ah, 3 taon nakalipas, matagal-tagal.
<laughs> Hindi naman.
Pero ito na lang, Menggay, sige, galit ka ngayon. Siyempre, wala pa sa ngayon kasi nasa harapan mo pang problema eh.
At ikaw pang galit!
<laughs> Pero itry mo, Menggay, after ng galit mo, sige, palabasin mo lang ang galit mong yan. After niyan, tingin ka sa malayo. Tingnan mo yung, kumbaga, lawakan mo ang pangunawa mo para makita mo yung pinaka...
Look at the brighter side of everything.
Ayun, yung bigger picture ba, pare? Yan, yung bigger picture. Tingnan mo na lang yon. Ano ba mangyayari kapag ka nagalit ka ng nagalit sa asawa mo at pinairal mo yung galit mo?
Mm.
Siyempre, maraming maapektuhan, lalo na ang mga anak ninyo. Diba? Kaya ka nga nagtatrabaho sa Taiwan para sa pamilya ninyong dalawa, diba? Ngayon, kung ang desisyon ninyong dalawa, eh, ituloy ang pagsasama ninyo, ayusin ninyo, mag-usap kayo.
Oo.
Pero kung maghihiwalay na kayo, ayusin nyo rin ang pakikipag-usap sa mga bata. Di ba, pare?
Oo, ang importante niyan ay nagpakatotoo na kayo sa mga nagawa niyong pagkakamali at yung ang focus niyo na lang ngayon ay alam mo yun, yung makumpuni, 'di ba?
Yan. Sana all honest, ano? Mm?
Kahit papaano paunti-unti ay inyong malapatan yung mga problemang nagawa ninyo, yung binigyan niyo ng solution para nga naman yung focus niyo at ang yung goal ninyo ay mabuo pala yung pamilya ninyo.
True. Ang tingin ko naman, deserve nyo ang each other. Dahil parehas kayong honest. Sabi ni Carlo ng Bulacan.
Kasi hindi naman ganoon kadali yung isang taong nag-ano sa'yo, yung may nag-cause sa'yo ng pain or harm, tapos papatawarin mo ora-orada.
<laughs>
Parang hindi naman ata sa tanghaling tapat patatawarin mo agad 'yon.
O, hindi ganun. It takes time. Di ba?
Parang proseso 'yan ano. Oh, maraming maraming ano 'yan.
Mm-mm.
Maraming maraming panahon ang kailangan mong gugulin, 'di ba?
Oo. Ngayon lang po ako nahirapan mag-comment.
Ay
Hirap pala pag-relate ka sa kwento. Agoy, si Randy, relate.
oo. Relate ka ba?
Oh.
Hmm.
Panis kayo kay Boji ngayon. Ala ninyo, ha?
<laughs>
<laughs> Ayan. So, yun lang. Pag-usapan ninyong maigi, kailangan nyo ng lawakan ng pangunawa bilang mga adult, 'di ba? Hindi bilang nagbabangayang mag-asawa.
Mm.
Bilang matured individual para sa inyong mga anak. Hindi, oo.
Yan, pwede 'yon. Simulan niyo, Maring Menggay, sa ano, pagpapatawad sa isa't isa.
Yun.
Yan ang malinaw yan kasi nga sabi doon eh, when you forgive, yan ang simula ng pag-heal. And see posters and print ads for more <laughs> details.
Yes, totoo yan.
Binasa ko.
Nakakainis. When you forgive, that's the moment you heal.
And see print ads for details.
<laughs> For DTI FTB.
Tama, tama yun, di ba? Unang ano yun, unang step yun.
Totoo. Oh, sabi yan ni Ka, pinaburan din niya ngayon kasi tatakbo daw yung iba eh.
Pagka <laughs> Ganun, tama yun na. Simulan mo sa pagpapatawad sa isa't isa at doon simulan ng ano yun, paghilom ng mga kung ano man ang dapat na hilom sa inyong pagsasama ano.
Totoo yun. Oo. Correct. At syempre, ang unang step niyan ay pag-accept. No?
Mm.
Tanggapin nyo na nagkasala kayo parehas.
Correct. Ano, Maring Menggay, ha?
Yun.
Hangad namin kung ano man ang plano nyong maganda ha ng asawa mo, hindi maganda talaga ha. Ibig sabihin namin maganda yung wala, oh, nice, very nice talaga.
Nice, nice.
Yung magandang plano para sa mga anak niyo, para sa pamilya niyo, gusto mo mabuo pa rin yan.
Mm-mm.
Magandang plano yan.
Oh, bumalik ka na sa Taiwan, dali na.
Kaya ang importante dyan, kalimutan nyo na yung mga nagawa at wag nang uulitin pa.
Yun.
Para hindi na hahantong sa ganito ano.
True.
Kaya hangad namin ang kung ano man ang pinaplano niyo maganda ng asawa mo ano. Sa kabila ng mga ginawa niyo sa isa't isa na kataksilan.
Oo, wag niyo nang ulitin yan.
Mm.
Okay?
Okay.
Para sa mga anak ninyo na lang. Ay.
Available na sa inyong mga suking tindahan.
Ay.
<laughs> At
91.5 Win Radio.